Ako si Laura, ang prinsesa ng Albania. Anak ni Haring Linceo. Ang nagmamay-ari ng kagandahang nakapagpabihag sa puso ni Florante. Ako ang babaeng iniligtas ni Flerida sa oras ng aking kapahamakan. Florante! Florante! Ikaw nga! Sabi na't ikaw ay darating. Nang mangyari na siya pala'y inabuso na ni Adolfo, nandito ka para sa amin, Florante. Ikaw ay hatid upang kami sagipin sa baha ng lupa. Sandali! Sasama ako! Hindi maaaring maghintay at magmukmok na lamang ako dito. Florante, si Laura ito. Sa buhay man o kamatayan ay sasama ako! Sasamahan kita hanggang sa mabawi natin ang ating bayan at hanggang sa tayo'y maging mapayapa at maghari ang pagmamahalan kaysa sa kasamaan. Ako si Laura, ang minamahal mo. Ako si Laura.